Good morning, guys. So, alam nyo na guys, kapag naglalakad ako, meron at meron akong pupuntahan at tutuparin na isang kahilingan sa akin. Ngayong araw na ito, Mother's Day. Kaya pagbigyan natin ang isang hiling ng isang ina.
Agdawat naman ti tulong mo, sir, ta para agas ko, bassit lang ta awan maigatang ko, sir. Agyamanak no adda maitulong mo kaniak, sir. Sa parto, sir.
Ribs.
Na, kuwan kano, sir.
Na.
Naidaleb sa isuna idi, sir.
Naidaleb idi. Tatta na, kua, nakasta, na-fracture kasdiay. Laki ta gumatang lattan. Kaya guys, pupunta kami doon sa pinakamalapit na botika kung saan mabibili namin ang gamot ni Inno. At ito ngayon, nandito na kami at bibilhin namin ang gamot niya. Ito guys, iniaabot ko na ang reseta ng gamot ni Inno. Titingnan natin kung magkano. Sana kakayanin ng budget natin sa
Kompleto na dyan, lima, sir. Lima.
Mano kadi no ka ti sa alaen na?
Lima kano may la kurang dan, sir.
Lima lang.
Wen, sir.
Lima lang kurang dan.
Lima la kurang na, di pay la 10.
Lima, sir.
O, la, lima latan. 15.
May vitamin na ba?
Di vitamin B12 na, adda? Ayan guys, masayang masaya si Inno dahil naibigay na sa kanya ang hiling niyang gamot. Happy Mother's Day! This is how I celebrate a Mother's Day. God bless and God loves a cheerful giver. Sana matulungan pa rin natin si Inno sa darating na araw.